Oh, maraming maraming salamat po Panginoon sa isang araw na naman na pinagkaloob niyo sa amin. Isang umaga na naman, isang araw na naman na panibagong pagsubok sa atin, panibagong hamon. Kaya keep on grinding mga brother tayo. Kita nyo naman eh, luwag na luwag ngayon ang uh, daloy ng trapiko dito sa uh, ating mga dinadaanan kasi it's Saturday na. Pahinga na ng mga nagtatrabaho sa mga, especially yung mga taga Manila. Tapos ilan lang sa probinsya ang may rest day ng uh, Sabado. Kalimitan ang rest day lang sa probinsya ay araw ng Linggo. Ang Sabado ay trabaho pa rin. Pero sa iba, ang mga rest day lalo na sa mga mall ay ibang araw. Kasi ang Linggo nga, madaming tao yan eh. Halos rat-rat nga tayo kasi ang oras natin eh limitado na lang. Magpapasok ka na. Kaya mga brother, ngayon nga ay kung napapansin nyo ay madaming mga checkpoint sa daanan. Pero hindi tayo naurong sa mga ganyan kasi tayo naman ay nakalegal ang mga papeles. Sir, good morning. Batiin natin ang isang magandang umaga ang ating mga magigiting na mga pulis. Sila yung mga nagbibigay serbisyo sa atin, lalo na sa mga usapang uh, seguridad. Napapansin nga natin eh humihigpit ang mga kapulisan natin pagdating sa mga sasakyan, sa mga checkpoint, kasi binabantayan nila yung mga, dahil nga papalapit ng eleksyon eh nagpatupad nga ang gobyerno ng uh, malawakang gun ban. Kaya halos tuwing gabi mapapansin nyo eh sunod-sunod ang checkpoint sa bawat uh, bayan. Dito nga sa bayan ng Bauan, tapos meron din sa bayan ng San Pascual sa ating mga dinadaanan. Kaya kung meron man tayong mga lisensyadong baril o kaya uh, tayo ay napagkatiwalaan magdala ng baril, eh huwag muna nating gagamitin sa panahon ngayon dahil nga gun ban. Kahit na may lisensyado ka, kung may license ka, pero kung may mga gun ban naman eh talagang uh, mahuhuli ka. Ngayon, it's five forty-eight na ng umaga. ten minutes pa tayo bago makarating na yarda ng planta. Uy, putang ina. Mabangga mo yung uh, ano ba yung Ferrari? Ay talagang may kalalagyan ka. Hindi nga natin napansin kasi, kasi black color. Doon sa patuloy na sumusuporta sa ating mga brother, tayo ay palagi nagpapasalamat at uh, ika nga, sabi nga ng Sa kasabihan na small win, celebrate. Ah, ibig sabihin lang yan eh, kahit na maliit pa ang dumadagdag na progreso sa buhay mo o sa mga nangyayari sa buhay mo, eh huwag mong kalilimutang i-celebrate pa rin yan, kasi kung wala yung maliit na yan, eh tiyak na hindi lalaki yan. Kagaya nga ng sabi ng iba na ang isang libo ay hindi makukumpleto kung walang piso. Kaya kahit na maliit pa yan, eh magpasalamat tayo at saka i-appreciate natin ang lahat ng mga natatanggap natin, mga blessing at mga biyaya. Kaya sa patuloy na sumusuporta sa ating mga brother, eh maraming maraming salamat sa inyo and keep safe to all sa inyo. Palagi kayo mag-iingat at uh, ride safe sa daanan.